Good morning mga kabengi, welcome to my vlog. So for today's video, maglilinis naman tayo ng mga puno. Yan, pagpuputol-putulin natin mga kabengi. Yan. So tara na. Kaya mga kabengi, pinuputol natin yung mga mangga. Yan, oh. Babawasan natin yung mga mangga mga kabengi.
Ruba na nga niya ng tangkal.
So ayun yung mga putol na sanga, tatapon natin mga kabengi. So ayun mga kabengi, lalaki ng mga langka oh. Ayan mga kabengi, langka. So ayun yung mga pinuputol namin. Ayan. Yung pa yung isa mga kabengi. Ayun nasa may puno. So dyan natin tinatapon mga kabengi, yung pinagputulan ng mangga. So una nang gagaling doon. Ayan mga kabengi. Kabengi oh. Anong tawag dyan, yaw? Gordaba. Gordaba. Sarap. So galing sa may puno mga kabengi. Ayan. So yun yung isa nagpuputol doon sa may dulo. Ito naman ang isa. Tayo mga kabengi, Gordaba. Yun yung langka natin oh, mga kabengi. Oh. Sarap. Ang lalaki. Mga kabengi, tayo muna tayo ng gordaba. Mm. Sarap. Kain-kain muna tayo. Good morning mga kabengi. So, ito yung meron nga pala tayo dito langka. Ayan mga kabengi. Lulumpan natin mamaya mga kabengi. So ayan mga kabengi oh. May ukob tayo. Ayan. May suhapa. Galing yan doon sa puno na pinuputol namin mga kabengi.
So, ayan. So mga kabingi, tapos tayo sa ating trabaho. Mauwi na tayo, uwi na tayo mga kabingi. Hindi na sila ba yun, umuwi na. Nauna na. So may pang-ulam na tayo mga kabingi ito. May suwa na tayo, tsaka langka.